Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan at maging ang iyong mga mahal sa buhay. Sa umagang ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo po ay patuloy nga sa isang maikling serye patungkol sa ano ba ang ginagawa ng salita ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin, mananampalataya ka man o hindi pa. At titignan natin sa umagang ito na kung saan ang salita ng Diyos ay sinisiyasat ang ating kaisipan, maging ang ating damdamin. The Word of God convicts us of sin. Titignan natin kung ano ang paalala sa aklat ng mga Hebreo. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay muli kaming dudulog sa inyong banal na salita, tulad po ng aming kahilingan, pagpapalang spiritual o Diyos ang aming pong kahilingan. Pagkalooban mo kami ng karunungan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa paglipas ng mga taon, taglay ang mabuting balita. Ebanghelyo ng Panginoon, ipahayag kanyang salita. Hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal. Hanggang lahat ay makarinig, si Kristo ang itatanghal.
Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Ang lingap ay ipararating, iba't ibang kaparaanan, sa lupa at sa himpapawid, malapit at malayo man, hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal, hanggang lahat ay makarinig. Si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Until all have heard his story, until all have seen his glory. To each corner of the world we'll proclaim his living word. Until all have heard his story, until all have seen his glory. To each corner of the world we'll proclaim his living word. Proclaim his living word. To each corner of the world, far beyond what eyes can see, to all peoples of the earth, through the land, the sky, the sea, Jesus we will proclaim. His steadfast love we will share, till all have heard, till all have heard. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat. Sa bawat sulok ng Sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala, hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita.
The Word of God convicts us of sin. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng Hebreo. Titignan natin kung ano ang paliwanag ng hindi kilalang may akda sa Kabanata 4 at talata 12 lamang. Hebrews chapter 4 verse 12, yan ang ating kukunan ng aral at paalala. At ganito ang ating mababasa dito sa nag-iisang talata na pagtutuunan natin ng pansin. Sabi nga rito, no? Sapagkat buhay at mabisa ang salita ng Diyos. Matalas, tumatagos ito hanggang kaluluwa't spirito. Nalalaman nito ang pinakamalalim na iniisip at hinahangad ng tao. Alam mo, pagka binabasa mo to, no? Maging tayo ng mga mananampalataya na nakakilala na sa biyaya ng kaligtasan. Kung halimbawa naman ay pinipili natin ng magpatuloy sa kasalanan, ito ay isang panawagan. At ito rin ay isang maituturing na panawagan o maituturing nating apila sa mga taong hindi pa nakakakilala patungkol sa biyaya ng kaligtasan na iniaalok ng ating Panginoong Hesukristo. Ano ba ang kahulugan ng talata na ating tinutunghayan? Alam mo kaibigan, kasi dalawa lang naman ang klase ng kapwa natin, ano? Yung isang kapwa natin, yung talagang may tunay na pagkakilala kay Jesus sa kanyang buhay. Natanggap niya ang biyaya ng kaligtasan. At yung iba naman ay nagpapahayag lamang na sila nga ay bahagi ng mga sambahayan ng mananampalataya. Kumbaga sa ano ay lip service. Ngunit dalawang kategory lamang, di ba? Ang isa ay maituturing nating mananampalataya at ang isa naman ay hindi pa, dahil hindi pa siya nakakakilala sa biyaya ng kaligtasan. Alam mo, dito, sinasabi lamang dito, isa sa mga paliwanag ng talatang ito ay yung faithless, no? Disobedience will not go unnoticed. Yan, ulitin ko po yan, ano?
Faithless disobedience will not go unnoticed. Ano ibig sabihin nun? Alam mo kaibigan, yung iba nating kapwa, ipinagwawalang bahala ang salita ng Diyos, lalong-lalo na sa panawagan ng panunumbalik. At yung kanilang mga ginagawa, yung kanilang kalakaran, lalo na pagka sila ay nagpapadala sa kalakaran o ng sanlibutan, ano, yung mga gawain, ika nga, no, ng sanlibutan, ito ay alam na ihahayag ng salita ng Diyos. Lalo na halimbawa, binabasa natin ang salita ng Diyos. Alam natin yan eh, kasi nabanggit ko nga nung mga nakaraang pag-aaral, ang salita ng Diyos parang yan ay salamin, lumalarawan sa ating pagkatao. At alam mo, itong talatang ito ay patungkol din sa kaligtasan. Nabanggit ko nga, ito po ay isang apila, no, sa mga kapwa natin na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus, na pagka sila ay nakakarinig ng pangangaral mula sa salita ng Diyos, and they are convicted, ika nga, no, yung tugon yun ang mahalaga. At sa isa namang mananampalataya na patuloy na pinipili ang landas ng kasalanan, ito naman kaibigan ay panawagan rin sa panunumbalik, sapagkat either way, mananampalataya ka man o hindi pa, alam ng Panginoong Diyos ang laman ng ating mga puso. Faithless disobedience will not go unnoticed. Alam mo kasi kaibigan, ang salita ng Diyos, this is God's personal statement. Ayan yun eh, no? God's personal statement. Iyaan ang Biblia. Ito nga, banggit nga rito, no, buhay, sabi nga, no, mabisa, active. At it exposes sin. Nabanggit ko nga, no, ang salita ng Diyos parang salamin yan eh, no? Pagka binabasa mo, inilalarawan tayo. At kung minsan hindi natin matanggap. Pero yan talaga yan eh. Pagka nagbabasa ka ng salita ng Diyos, inilalarawan ng kondisyon ng ating puso. Alam mo kaibigan, yung isipan ng ating Panginoon, God's thoughts and intentions are exposed constantly. Ipinapahayag ng Panginoon Diyos kung ano ang kanang nilalayon para sa atin. At dito nga, no, ang salita ng Diyos, it quickens and it gives comfort. Yun ang sinasabi natin dito at nabanggit ko rin kanina, no? Ito ay nag-aanyaya ng restoration sa isang mananampalataya. Kung halimbawa, ikaw naman ay patuloy ka nga, no, na namumuhay sa kasalanan, ito ay isang paanyaya upang ikaw ay manumbalik. Yaan yun. Kung hindi mo pa kilala si Kristo, ito naman ay pagkakasundo.
Ika nga, no, pagbabalik loob sapagkat tayo ay nawalay dahil sa kasalanan, so inaanyayahan tayo ng Panginoon Diyos na magbalik tayo. Either way, no, ang salita ng Diyos ito ay para sa atin. Panunumbalik, restoration or reconciliation, ang salita ng Diyos ay kapaki-pakinabang sa atin. Pagka binasa mo yung wikang Ingles, ano, ang description nga eh, two-edged sword. At alam mo naman, ano, yung pagka nakakita ka ng punyal na dalawa ang talas, ibig sabihin niyan talagang matalim yan, ano? Literally. Not only does it offer comfort sa mga mananampalataya, ito ay maituturing na tool of judgment sa mga taong who have not committed themselves to the Lord Jesus Christ. Ganoon yon. Huhusgahan tayo ng salita ng Diyos sa ating ika nga hindi pagtalima o ika nga yung ire-reject natin yung offer ng ating Panginoon. It would be a tool of judgment for those who would not or who have not committed themselves to the Lord Jesus Christ despite the appeal, despite the invitation. Dito rin, ano, nabanggit ko nga kanina that the Word of God exposes false intentions and beliefs of those who rejected Christ. Alam ng Panginoong Diyos ang isipan at kalakaran ng kanyang bawat nilalang. Nabanggit ko rin kanina, this also serves as an invitation, no, to people to repent when they are convicted of sin. Alam mo, kaibigan, yung panawagan ng panunumbalik, panawagan ng pagbabalik loob, panawagan ng pakikipagkasundo, yaan ay ipinapaabot sa atin ng ating Panginoon. Ngunit ang pinakamahalaga dyan, ang saloobin ng ating puso. Ano ba? Magmamatigas ba tayo? Ipagwalang bahala natin ba? Ipagwawalang bahala ba natin ang kanyang paanyaya? Alam mo, kaibigan, the Word of God is showing us how to live according to the desires of God. Ganyan yun eh. Yung salita ng Diyos, ninanais na tayo ay mamuhay ng may kabanalan, mamuhay ng maayos sa kanyang harapan at sa ating kapwa. Eh, samantalang kasi yung iba, eh, no? They act unfaithfully every time they would hear the word of God. Ganoon yun eh. Bakit? Kasi pansariling layon ang kanilang kaunahan, pinagtutuunan ng pansin. Alam mo, kaibigan, ang salita ng Panginoong Diyos dito sa Hebrews chapter 4 verse 12, it convicts us of sin. At ang tanong nga eh, paano tayo tumutugon sa panawagan ng Panginoong Diyos na merong pangmatagalang kapakinabangan, at ito ay para sa ating kabutihan. At isang napakagandang paalala na nagmumula rin sa salita ng Diyos, sabi nga rito ngayon, ano, pagka narinig mo ang kanyang tinig, huwag mo nang patigasin ang iyong puso. Yun ang sinasabi sa salita ng Diyos. Today, when you hear His voice, Harden not our hearts. Paano ka tutugon, kaibigan, sa paanyaya ng Panginoong Diyos ng panunumbalik o pagbabalik loob? At ikaw naman, kaibigan, papaano ka tutugon sa paanyaya ng Panginoong Diyos na ikaw ay makipagkasundo sa Kanya? Sa Kanya. Alam mo, ang tugon ang pinakamahalaga, no? Sapagkat ang tamang tugon, yaan ay para sa ating kabutihan.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Ako po si Pastor Senen V. Villanueva ng Triumphant Servants of the Cross of Christ Church sa Las Piñas City. Purihin ang Panginoon. Sama-sama po tayong manalangin at ipanalangin po natin ang pamilya. Pamilya na niloob na ginawa ng Diyos. Purihin ka, O Diyos. Aming Panginoon, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang lumalang ng langit at lupa, at aming sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat o Diyos sa buhay na binigay mo. Salamat o Diyos sa pamilya na binigay mo. Salamat o Diyos sa mga magulang, sa aming mga ama, ina, at sa mga anak o Diyos. At sinabi mo nga po sa Marcos 3:35, ang iyong mga kapatid, ang iyong kapatid na lalaki, kapatid na babae, at ina ay walang iba kundi ang sumusunod sa kalooban ng aming Diyos Amang nasa langit. Salamat o Diyos. Maging gabay namin po ito, Panginoon, upang ang bawat pamilya, mula sa ama ng tahanan, sa ina ng tahanan, at sa mga anak, ang maging gabay po nila, O Diyos, sa kanilang mga buhay ay ang kalooban mo. Upang kami, na bahagi ng pamilya, O Diyos, ay makasunod at mapasailalim sa pagpapala mo. Gayun din, Panginoon, dalangin po namin ang mga ama na siyang naghahanap buhay, ang haligi ng tahanan. Bigyan niyo po sila ng karunungan, ng karagdagang pananampalataya, upang lalo po nilang maitaguyod at pangunahan, lalo na sa pananampalataya, ang kanilang pamilya. Patatagin niyo po at makaiwas sa kasalanan ang mga ama ng tahanan. Gayon din po ang mga ina.
na siyang ilaw ng tahanan, Panginoon. At meron din po silang hanap buhay. Patnubayan niyo po sila sa madaming gawain na nakaatang sa kanilang balikat. Panginoon, bigyan niyo po ng lakas at kakayanan ang mga ina ng tahanan upang pangalagaan ang kanilang pamilya at lalo din po, Panginoon, ang kanyang sarili, ang kanyang mga anak. O Diyos, bigyan niyo po ng pag-unawaan at pagtutulungan ang mag-asawa, ang ama at ang ina upang itaguyod ang pamilya. Gayun po, O Diyos, dalangin namin ng mga anak na maging masunurin at magalang sa kanilang mga magulang. Bigyan po nila ng magandang pangalan ang kanilang mga magulang. Bigyan po nila rin ng pangunawa ang kanilang mga magulang. Dagdagan niyo po kanilang kasipagan, kanilang pasensya sa mga nangyayari at maaaring mga hamon sa loob ng kanilang pamilya. At sa huli, O Diyos, dalangin namin na ang pagmamahal mo ang siya maging gabay ng bawat isa. Pagmamahal na nagmumula sa iyo, O Diyos. Pagmamahal mula sa pag-aalay mo ng dugo doon sa krus sa Kalbaryo. Maging bigkis po ito ng kanilang pananampalataya, O Diyos, upang hindi po magkahiwa-hiwalay pagkus, lalo pa maging mainit na maghawak kamay ang ama, ina at mga anak upang itaguyod ang kanilang pamilya. Salamat, O Diyos, at ito ay aming dalangin na may tagumpay sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw nito, meron po tayong talaan ng maituturing nating prayer request. At tayo po ay mamamagitan para sa mga kapwa natin na meron pong mga pagsubok sa buhay, may mga karaingan at nais rin po nila ng kagalingan. Kaibigan, halika, tayo ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa amin pong pagdulog sa pamamagitan sa larangan ng pananalangin, naway ipagkaloob mo ang aming mga kahilingan kung ito po ay loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon. Ganito po ang pananalangin ng aming mga kapatid sa pananampalataya o maging ang kanilang pamamagitan sa mga taong mahal sa kanila. Katulad po ni Christina. Ang kanya pong pananalangin ay siya po ay merong severe back and sciatic nerve pain. Nakakaranas po siya ng back pain at it requires spinal surgery. Kagalingan, Panginoong Diyos, ang kanyang kahilingan sa kanya pong kondisyon. Sa asawa naman po ni Deborah, ang pananalangin po ni Deborah o pamamagitan ay kagalingan rin sapagkat meron pong infection ang kanyang mahal na asawa sa kanyang likuran na kailangan rin po ng kagalingan. Kay Muriel, ang kanya pong kahilingan ay relief dahil nakararanas po siya ng widespread body pain. Kay Kelsey and Johnny, ang kanila pong kahilingan ay kagalingan, Panginoon, bagaman hindi po nila binanggit ang kanilang kalagayan o karamdaman. Kay kapatid Debbie, kagalingan para po sa kanyang kaliwang mata at meron din po siyang kondisyon sa kanya pong kidney. Kay Sheila, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan mula sa isang karamdaman na hindi naman po niya binanggit. Kay Ladonna, nakararanas po siya ng persistent head pain at ito po ang kanyang idinudulog, kagalingan. Kay kapatid Raymond, siya po ay nahulog and he sustained injuries. Ang kanya pong pananalangin ay kagalingan and recovery. Sa anak po ni Betty, ang pananalangin po ni Betty ay mental and spiritual healing para po sa kanyang anak na lalaki. At para po kay Patrina, kagalingan din po, Panginoon, sa kanyang karamdaman. At marami pa po, Panginoong Diyos, ang dumudulog sa inyo sa mga sandaling ito. Umaasa na sa amin pong pagdulog, tutugunin mo ang aming mga pananalangin. Kung loloobin mo, ayon lamang sa inyong takdang panahon. Ano man ang inyong gawin, Panginoong Diyos, sa amin pong mga itinalaga, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin, mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na inihaing namin sa inyong harapan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa ating tinunghayan ngayon sa Hebrews chapter 4 verse 12, ang ating tema ay The Word of God Convicts Sin. At alam mo kaibigan, maging sa ating pansamantalang kalagayan, nananawagan ng Panginoon ng pagbabago ng ating saloobin. At papaano tayo tutugon? Alam mo kaibigan, ang tamang pagtugon na may kababaang loob, yan ay daan ng maraming pagpapala. Kabutihan ang ninanais ng Diyos para sa atin at siya rin naman ay magpapataw ng kaparusahan kung patuloy tayong magmamatigas sa kanyang paanyaya. Ngunit kaibigan, tayo ay tinuturuan na wag na nating patigasin ang ating puso sa panawagan ng Panginoong Diyos ng pagbabalik loob. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalanging puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.